Yeah. Anong...
Ako bahala sa'yo.
Huwag ka maingay. Ha? Huwag ka maingay. Lumabas ka na doon, Tits.
Hindi, baka sumbong niya tayo sa HR eh.
Hello? Hindi ako ka. Okay? I know that. Okay.
Ay, may tao, may tao.
Ha? Uy! Gol.
Nagawa na dyan.
Sige. Gol, sorry.
Hindi, alam ko yan.
Gol. Ikaw kasi. Gol. Oh, magsabi ko sa HR.
Ha?
Magsabi ko sa HR ba?
Bahala kayo.
Uy. Lumabas ka na, lumabas ka na nga doon. Ha?
Sorry.
Ikaw lumabas doon. Cool. Magsabi sa HR ba? Baka.
Wala ako. Ang bahala sa inyo.
Wala. Uy.
Content lang.
Uy.
Nakakainis.
Hindi ko siya, hindi pa kita tapos tara.
Lumabas ka na nga doon. Napagod pa kami sa'yo.
Parang iba.
Yamete kudasai.
Huwag naman ganun. Ganun na, halik.
Ah, sige, sige. Ganun ba yan?
Sabi mo
Kayo na pa. Oh.
May tao, may tao. May tao.
Ay.
May tao.
Ay.
Be, huwag ka maingay.
Hi, ma'am. Hi, sir.
Ay. Intern ka ba?
Be, huwag ka maingay ah.
Ano ba yun? Okay lang yun lang sama ko. <laughs> Ano ba kayo?
Ha? Okay lang ba?
Okay lang yun.
Intern ka ba?
Hmm?
Oo.
Intern ka?
Dati, sir. Pero nagre-requirements na lang po kami.
Be, huwag ka maingay ah. Huwag mo kami sumbong.
Go na kayo, tuloy niyo na. <laughs>
Shh. Yeah. Anong name mo?
Ako bahala sa'yo. Troy lang, Troy.
Troy. Yung maingay, Troy, ha?
Akong bahala sa inyo, sir.
Lumabas ka na kasi.
Tuloy mo na yun.
Sige, halika na.
<laughs> Alam mo hindi.
Halika na, sumama ka, Trish.
Alam mo hindi. Okay na yan.
Wala. Hindi po namin maloko kasi hindi kami sanay manloko dito.
Oo nga, may ganyan, oh.
Ang hirap, nahirapan kami talaga.
Ang hirap nung pag-bad ang gagawin.
Dapat, ano, dapat?
Dapat good para...
May tao.
Ha?
May tao.
Ha?
Habulin mo. Habulin mo.
Wala man!
Hindi mo hinabol. Hindi mo hinabol. Sorry mo.
Nailang.
Shout out sa'yo. Aray!
Sorry.
Ouch! Virgin pa ako.
Sino ba yun? Sorry, sorry, sorry. Sino ba yun?
Kaysa mo.
Ay!
May tao.
Ha?
Tao.
Ay! Oh, oh. Huwag ka maingay.
Ha?
Huwag ka maingay. Sorry, Pops. Lumabas ka na kasi.
Very friendly.
Ay, pwede maghugas?
Pops. Ano ko sabihin, Pops?
Friendly, huwag mo kami sumbong ha.
Oo.
Pops.
Hindi, di ko na sabihin.
Sorry ba?
Sorry, friendly.
Wala naman ako nakita. Di ba?
Lumabas ka na.
Tsaka ba't nandito ka?
Lumabas ka na kasi.
Teka lang.
Hindi ikaw. Lumabas ka na.
Ah, si ano ba? Si Friendly.
Sorry, friendly. Umasin mo sa HR, oh.
Hindi ah. Huwag ka na maayos. Gusto mo sa HR. Nabubulol. <laughs> Hindi gusto ko sa HR. Sir, lalabas na ako. O, dali na. Go na kayo dyan.
Yes! Success! Yes!
Itag mo yung very supportive friend ko.
Magkaka-trust issues na ako dito sa kumpanya na to.
Thank you, thank you.
Yun ako sabi ko, ano yun? Parang kasi usually may nanonood dito.
Oh.
Ah, nang bold.
Sabi ko, ano ba yun eh? Hindi, may nanonood ng Conyo.
Di, ang daming revelation sa CR ng lalaki.
Oh.
Madalas may nanonood dito ng bold. Di ba, Max?
Uy, wala pang sinabing bolt. Ikaw na nauna-una ka dyan.
Support.
Oo, normal lang.
Ha?
Ang dami. Ay, maingay.
Isa ako, friends. Isa ako.
Bye-bye.
Hi. Gusto ko lang naman eh maghugas ng coffee glass. Tapos may nangyayari pala sa loob. Normal yan.
May tao.
Ha?
May tao. May tao.
Eh, Kul. Umingay ko na. Labas ka na nga dyan. Gumamaya na rin. Chismis-chismis ba? Eh, baka sabihin mo sa HR ba? Ah, eh, cool. Ha?
Wala, no problem.
Sure ba? Baka...
Trust me.
Sa HR oh. Ano kung sumbong sa HR ah?
I know that. How to play. How to... Bro, well, others. One thing I'm not guy.
Kasi, patawag mo ba?
Kinakabahan ako, Kul.
Makipatawag mo ba?
Sa HR ah.
Lumabas ka na dun, Tits.
Hindi, baka sumbong niya tayo sa HR eh.
Lo. Hindi ako ganun. Okay? Relax na ako.
Ipit na rin. Lumabas ka na kasi. Sige, lumabas ka na dun. Muna ka na. Umuwi ka na sa sasakyan mo. Hindi na kita hatid. Cool.
Oh. May problema ko. No problem. Oh, wow. Maghugas ako.
Cool ba? Cool. Lumabas ka na, baka may iba pang makapasok dito. Baka may iba pang makapasok ba?
Cool.
Cool.
Oh.
Ayun, sa sige.
Lagi.
Chika mo sa paggawas niyo ba?
Kaya hindi naman ako ganun.
Ano ba?
Oh. Trust me. Trust me.
Ano ba?
Okay?
So, paano pa ka magtitiwala sa mga lalaki niyan? Hindi daw magsusumbong.
<laughs> It's a prank!
Ha? Ha? Diba? Wala, ayoko na talaga. Di ba May bro code talaga kayo.
Wala mo. Bay, dami na naman ang civilian, bay!
Trust me, trust me. Nag-i-English ka pa, animal ka?
I know that game. <laughs>
I know how to play.
I know how
Narinig mo? Loud and clear. I know how to play. So, sa
Wala mo. I know how to play.
yung mga asawa niyo po dyan, mag-overthink na po kayo.
Hoy, umuwi ka na. Dami mo tatat.
Kasi yung babae, demure talaga kami. Mana sa akin yung mga taga. May tao.
May tao!
Ha?
May tao! May tao!
Ay! Ay, Chip! <clears throat> Chip, anong sabihin, Chip, ah?
Sorry, Col.
Sir, sorry, Chip, ah. Ay, sure, baka paglabas ko dun, inila niya kasi ako dito, sir, eh. Hindi ko na naman kung ano niya sabihin dun. It's a prank! <laughs> Camera!
Prank!
Camera. Prank lang yun.
Natakot tuloy ako sa kwan mo eh.
Ano ka sa dito?
Natakot tuloy ako sa kwan mo. Sabi ko.
Lalaki tayo. Ayun, camera. Tayo, lalaki tayo. Mula.
Tingnan nyo, dito ko napapatunayan.
Ay, wala. Lalaki lang.
May bro code talaga kayo, mga animal kayo.
Hindi.
Alam mo, lalaki tayo. Tingnan nyo, tingnan nyo.
Lalaki tayo.
Bakla ako, Mars.
Di ba?
No.
May bro code kayo, bawal ipagsabi.
No.
Di ba? Dito nyo mapapatunayan yung mga asawa nyo. O, mag-overthink na kayo.
Brad, kung sino ka man, Brad.
Wait lang, wait lang, Troy. Wait lang.
Alam mo, pinaulit-ulitin niyo yung video. Lalaki tayo, hindi natin sasabihin. Di ba? So, pag nambababae kayo, <laughs> kawawa naman yung malalapag tas
Ah, patay, ah, patay. Ah, patay, ah, patay.
Ganyan talaga nakakarma ka.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! <laughs>